Di ta makakon... Anak, anak, baka maano na, kaya mo ba? Baka matumba ka.
Oo, ma'am.
Yan ang aking kapatid na isa na stroke rin. Diyos ko, inalalayan ng aking anak. Oy. Mga kapaksiw, grabing sacrifice. Oh. Oh!
Halika na.
Oh, sige na, dali na.
Hindi mura pag kalibangon ko dahil.
Ayan na mga kapaksiw, andito na yung sasakyan namin.
Kisa may isa ito sakyan.
Ha? John, halika na.
Ha?
Si John.
Kalibangon pa man ko. Makalibang baga ko niya. Di mubor ba kayo duro lagi?
Ya, libang ka.
Magbarog na sa kumalibang. Di man ko makaupo.
Ang saan naman ni tatay? Uy. <laughs>
Ano na lang siya sa oral lang silupin.
Sauro na lang daw si Lupin.
Ha?
Sauro na lang daw si Lupin.
Gusto maglibang mag magbarog di ay mo minus sa bunto.
Ay, Diyos ko, mga kapaksiw. Ang hirap ng kul- buhay.
Ha?
Ay, net!
Lakas naman ito.
Ay, naginidahan ng karsones.
Okay, Junior, Bugoy, bugoy, dyan ka tayo ba?
Suod lagi sa bag. Ni kisi.
Ah, Junior mo ka bugoy.
Tingnan ako nga ay pag...
Ingon man sige sige sakwat na siyang Paulo.
Tingnan ako nga di lagi kumadto ng Manila.
Sige na tay, kalibang na.
Nagsabot-sabot sa Paulo tingalin doa.
Tay, libang na ba? Man kamalibang na bangko na buslot.
Oh. Ako toyo, dito ako konsulta. Para makabalik sila dayon.
Wala, ma- mahirap doon tayo, wala. Walang makonsultahan doon,
Oo.
Walay,
malayo.
Dahil ka.
walay, walay patsikapan dito nga maayo.
Tabang, nas, nas yoy.
Nay na tay, libang ka?
Kalibangon pa ko, ano ba?
O, halika. Dali na.
Mawa, masam. Una ba kalibangan dito?
Ah, wala.
Adora man ka.
Ah, oh.
Doon ra, mangaray ra.
Ano, bantawag ko na lang.
Ana na kalibang ba?
Oh, sige na.
Kay John motor.
Ling, sa iya, imo, imo ning kuan, Ling, sa iya mo ng tsinilas, Ling, kay wala. Si...
O ikaw, dahil pag ikaw,
Ayun sa kuan.
Ma, ano ulamin?
ang dilaw, uwan man.
Ulam? Ano bang ulam dyan? Din kay lulo mo yung sinigang na lang natira ganina.
Isa na pante.
Akin yan. Wala pang ano, bawas.
Small.
Oo, di ka sa sayo yan.
Uwan.
Yan, yan, mga kapaksiw, ang tatay.
Kisa nila
Imo na!
Sige na tay, kay makalibang na ka ron.
Imo. Ay, nako po, patawarin.
Ninenervyos si Tito. Kala niya di ko siya kaya eh.
Si Manis.
Junior.
Mm.
Ay, ba't tara na kaya kita?
Si Manis lang tayo kay para madali.
Payong day.
Tay, payong nako.
Ha?
Tatayo!
Na?
Day! Halika na ba? Ito tsinilas mo. Oh. Yan, tsinilas mo.
Sige na, na may motor si John. Suod man ka diri ah.
Dili, ko di ko kalakaw, duha.
Katong karang-karang ni ko ano lang, Krypton.
Ay, mama siya na-stroke. Pasan ma?
Asa na ba yung kabayo?
Picture ang tatay.
Ano kumi?
Yes, mga kapaksiw. Ayan, tatay ko. Dadalhin ko sa Ah, doktor.
May globe ni.
Oh, na.
Wa bit oy.
Sige, unsa man na to na? Wala may groove diri.
May globe sila day.
Ah, ito may groove dito tatay.
Ato na lang kuan kay Papa.
Yung slipper namin namili pa eh. Nang, oh, oh, namili, namili. Namili tsinelas. Oh, yan tatay, oh, tsinelas ka ng orange.
Sabi, gamay magana.
Ay, Para mayeta.
Tama lang tay, tama lang yan.
Di, may pikari na lang oh.
Ano ulam ni
Mm, sige, ka rin na lang.
No.
Madami tsinelas tatay, oh.
Mandar ba kung mabunal?
Doon doon ko ayaw ni ate mo kunin mo yun.
Kaduha ko mabunal sa
Baboy.
Mm.
tiles.
Ayan.
Nasa ano?
Suot tsinelas tatay ko.
Ay, ay, agay, kalisod pa kanaog ah. Ay, sa di, agay. Unahon ko rin isa.
Ang sabi na huli mo, tay?
Ha?
Pahilot lang kay Pinay.
Tatay, hindi na buto yan, Ling. Ano yan? Yung arthritis.
Unahon ko rin. Ang wala. Kaya wa marikusog. Patay naman eh.
Alam niyo kapag sa'yo, yung kanyang tungkod.
Ang tagiya, buhi pa.
Miracle yan.
Ay, tagay mo ang
Dong, yan tungkod dong. Naay kutsilyo dong.
Kanina lang day, murag mo ukob oh.
Isa ay stick, isa espada. Tanawa yun dito, espada, ito stick lalim.
Oh, eh.
Payong yan, payong?
Oh, mugunit oh.
Dili, kini, kini. Kini ba?
Ah!
Dong, duha ka buok.
Ay,
Atubang.
Dulas Oh, kaya na ba ito
Taas kaayo.
Bakit?
nila?
Handaan yan.
Oh, ganito na muna.
Ice pick.
Di man magkasya, me.
Handaan yan.
Aywan ko sa kanya.
agay, sakita.
Tsinelas ni Papa.
Ling, alalay mo, Ling.
Saan ang kaka?
Tatay Ling.
Ay, saan sinilas? Ano ang papa?
Wag na, na madulas yan.
Diyan tayo dagan!
Ay, sakit kayo.
No, alala.
Yeah! Bug!
Ay, ay, kaya, kaya, kaya.
Super power. Si Tito.
Ayan mga kapaksiw, ang tatay ko, dandahan lang lakad niya kasi ang hina-hina na. Eh, di ako mga kapaksiw, grabe. Di na maintindihan mga kapaksiw.
Gina!